Panibagong araw, panibagong ulam na lang tayo, pulutan. Ayan. Ito ang ating recipe ngayon. Ayan. Ating recipe ngayon ay sisig. Ayan, mga ingredients: kalamansi, sibuyas, labuyo, sili green at uh, marami pang iba. Ayan. Na crispy na natin. Kini-crispy na natin. Ayan. Ayun. Ang ingredients, naiwa na natin lahat. Ayan. Ihiwain pa natin lahat yan. Shout out dyan sa ating mga followers at uh, subscribers sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat pala sa mga walang sawang nakasuporta sa ating channel at ating YouTube at ating Facebook page. Maraming salamat. At uh, mga nag-like at uh, nag-share at mga nag-comment. Maraming maraming salamat sa inyo mga lods. Ito ang ating recipe ngayon, sisig. Kakaiba itong sisig natin dahil eh, may itlog pula. Yan. Lagyan natin ng itlog na pula ang ating sisig. Pwede nyong gayahin mga lods, madali lang to. Ayan. Napatagay na nga tayo ng iced tea habang naghihiwa. Ayan, lagay na natin ang kalamansi. Kalamansi, pampatanggal ng lansa. Ayan, mukhang maliit yung ating tray. Kaya ililipat natin yan, oh. Dahil hindi na hindi makabilo. Ay, kukuha lang tayo ng tray kasi hindi makabilo. Kailangan malaki-laki at malalim. Ayan. Madali lang ito mga gawin mga lods. Mahirap lang hiwain. Pagtsatsagaan nyo talaga hiwain ang sisig. Ayan. Lilipat lang natin sa malaki para mahalo natin na mabuti. Ayan, ilalagay na natin ang itlog na pula. Itlog na pula. Ubusin lang natin yan, tatlong itlog na yan. Ayan, halo-haloin natin at para lumasa na. Kakaiba to, ngayon ko lang to ginawa mga lods. Mga parang lagyan ng itlog na pula. Ayan. Ayan, naglalangis yung ating itlog. Pero hindi lahat naglalangis. Yung iba lang naglalangis. Masarap sa itlog na pula yung naglalangis. Ayan.
Kaya na, halo-haloin natin, durugin at ilagay na natin ang mga ingredients. Oh. Marami sibuyas, mas masarap. Ayan, halo-haloin natin ating sisig. Ayan. Dali lang to, titingnan nyo mabuti, madali lang gawin. Ayan, madulas ang kamay natin. Buksan. Konting asin lang. Ayan. Halo-halo. Para may kalat ang itlog na pula. Ilagay na natin ang mayonnaise. Mayonnaise, ayan. Paminta. Ayan. Yung iba mga lods, eh, pag may sizzling plate, nilalagyan nila ng sa gitna, lalagyan nila ng itlog. Pwede rin ilagay sa sizzling plate yan. Tapos papatakan niya ng itlog ang gitna sa mga restaurant. Ito ay pang sarili lang. At uh, pwede rin paninda to. eighty lang order mga lods. Ayan. Halo-haloin na natin ang ating sisig. Habang hinahalo natin, magpasalamat tayo sa ating mga commentator sa ating mga post at ating ginataang papaya at laing. Maraming nag-comment at mga nag-like. Ah, thank you, thank you sa ating viewers. Lalong lalo na ngayon sa ating sisig na to, mukhang maraming matatakam na naman sa sisig. Ayan. Pwede pang liit-liitan yung hiwa niya, pero sa akin hindi. Nahirapan ako ka mag-slice kaya medyo malaki lang. Ayan, halo-halo lang, halo-halo mga lod. Mga guys, oh. Pwedeng pampulutan, pwedeng pang-ulam. Ayan. Okay na. Titikman na natin kung kailangan madurog yung itlog na maalat. Ayan.
Thank you, thank you sa ating viewers, sa ating trending na paglalaba. Marami tayong views dun at uh, mga nag-comment. Thank you sa inyo, thank you. Yung ibang hindi ko nare-replyan, uh, thank you, thank you. Ayun, tinikman ko na. Oy, okay, okay. Malinamnam. Malinamnam yung sibuyas na puti. Sibuyas na puti at uh, mas marami yung sibuyas na puti. Ayan, dadagdagan natin ulit. Ayan, sibuyas na puti. Manamis-namis ang sibuyas na puti. Pero pwede rin na sibuyas na pula. Ayan. Okay na po yan, okay na. Paibabawan lang natin ang sibuyas. Ayan. Thank you sa mga viewers natin ngayon. Uh, paki-like naman at pwedeng paki-share nyo na rin kung nagustuhan nyo ang ating video na to. At para umabot sa mas malayo pang lugar. At makita nila ang ating sisig na may itlog na pula. Thank you, thank you.